Para sa mga update ng National Housing Authority sa pamumuno ni General Manager Joeben Tai, narito ang BaliTahanan.
Personal na iginawad nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at N H A General Manager Joeben Tai ang Certificate of Award sa dalawang daan at labing-anim na pamilyang benepisyaryo ng N H A Balanga City Low-Rise Housing Building sa ginanap na turnover ceremony kamakailan sa Balanga City, Bataan bilang bahagi ng paggunita ng Araw ng Kagitingan. Sa pakikipagtulungan sa lokal na pamahalaan ng Balanga, naitaguyod ang pabahay para sa mga informal settler families na naninirahan sa gilid ng Talisay River, isang itinuturing na delikadong lugar ng Balanga City.
Bilang panibagong proyektong pabahay, pinangunahan ni G M Tai ang isang groundbreaking ceremony sa Zamboanga City para sa itatayong Sikat Talisayan Housing Project. Inaasahan na ang Sikat Talisayan Housing Project ay magsisilbing tahanan ng tatlong daan na informal settler families mula sa lungsod ng Zamboanga at mga pamilyang naapektuhan ng proyektong pang-imprastruktura ng pamahalaang lungsod.
Patuloy si G M Tai sa pag-iinspeksyon sa mga proyektong pabahay ng N H A sa bansa upang masigurong dekalidad ang mga ito at matatapos sa itinakdang panahon. Kabilang sa mga pinuntahan ni G M Tai kamakailan lamang ang Disiplina Village Arkong Bato Phase one sa Valenzuela City, Ildefonso's Village Resettlement Project sa Bulacan, Acacia Greenfield Homes at Camp Magsaysay Place sa Nueva Ecija.
Dinaluhan ng mahigit tatlong libong benepisyaryo ang ikaapat na People's Caravan ng N H A na ginanap sa Southville nine, Baras, Rizal. Bilang kinatawan ni G M Tai, pinangunahan ni Assistant General Manager Alvin S. Feliciano ang caravan. Naghatid ng mga libreng serbisyo ang People's Caravan tulad ng libreng konsultasyon sa usaping batas, pangkalusugan, libreng gamot at bitamina, scholarship program, at maging birth and marriage certificates. Kasama sa mga namahagi ng libreng pampublikong serbisyo ay ang D O H, PAGCOR, P C S O, P A O, TESDA, P S A, D I C T, PESO at iba pa.
Nagsagawa ng energization and switch-on ceremony sa Cool Spring Residences sa Burauen, Leyte bilang simbolo ng pagkakaroon ng kuryente sa komunidad na binubuo ng anim na raang pabahay. Ang Cool Spring Residences ay isa sa mga proyekto ng N H A alinsunod sa implementasyon ng Yolanda Permanent Housing Program o mga pabahay para sa mga pamilyang hinagupit ng Bagyong Yolanda.
Sumailalim sa tatlong araw na taunang Constructors Performance Evaluation System o C P E S Workshop ang mga inhinyero at arkitektong mula sa regional at district offices ng N H A. Sa pamamagitan ng C P E S, nagkakaroon ng inspeksyon at quality assessment para sa mga itinayong pabahay ng developer at kontraktor ng N H A. Ang C P E S ay batay sa pamantayang inaprubahan ng National Development Authority o N E D A at alinsunod sa Section thirteen Annex E ng Republic Act ninety-one eighty-four.
Samantala, lumahok naman sa dalawang araw na refresher course on Estate Management Operations ang mga kasalukuyan at bagong N H A Regional at District Estate Management Appointed Officers at Managers. Tinalakay din ng refresher course ang Ease of Doing Business o E O D B Law ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Kasama rin sa seminar ang mga usapin tungkol sa external services tulad ng paggawad ng lote o bahay, pag-issue ng titulo, cancellation of conditions at restrictions on title, pagsasali ng titulo, pag-issue ng permit to resubdivide at mortgage.
Umabot sa limampu't tatlong milyon at apat na raan dalawamput limang libong pisong ayuda na ang naipamahagi ng National Housing Authority sa mga pamilyang nasalanta ng magkakaibang kalamidad sa bansa. Sa ilalim ng Emergency Housing Assistance Program o E H A P ng ahensya, siyam na libo tatlong daan at tatlumput dalawang libong pamilyang hinagupit ng Bagyong Ursula ang napamahagian sa Iloilo City, dalawang daan at dalawamput pitong nasunugan sa Quezon City, isang daan at limamput apat na biktima ng magkakaibang sakuna sa Zamboanga City at isang daan at anim na nasunugang pamilya naman sa Pasay City.
Para sa mga pinakabagong balita tungkol sa N H A, manatiling nakatutok sa BaliTahanan. Sa iba pang mga balita kaugnay ng pabahay, bisitahin ang aming official Facebook page at official YouTube channel. I-type lamang ang National Housing Authority. Maaari ring tumungo sa aming official website na N H A dot gov dot P H.